Uy, Sagos. Ito papunta tong Mindanao eh. Ayan po. four by four na. Ayan po, ang agos dito sa tulay ng Atlag. Oh, mababaw na yung tubig ngayon. Sa ngayon. Pero mamaya lalaki pa na tubig eh, four three. Welcome to Water World! Ayan tayo sa San Juan. Ito po ang parte ng San Juan na to. Papunta doon hanggang bayan. Boglo! Patay. <laughs> Hindi tayo makapunta sa bayan. Kaya punta tayo dito sa Palasan. Ito mga katropax natin dito. Di makatawid kasi Boglo.
Makina.
Oo nga naman, titirik.
So, bando pa uwi.
O, mga ilan-ilan lang makakarampa, naglalakad. Ayan, dito tayo. Ang mga idol natin na ito. Hi, good morning! Baha. <laughs> Yari. Ah, ano masasabi mo?
Ayun, baha, hindi makatuloy yung tricycle ko.
Ah, oo nga, di makatuloy. Kaya patay tayo dyan. Ano?
Patay.
Titignan natin doon sa may ano, Atlag, Santo Cristo hanggang Palasan.
Buti pa doon, ma- mababaw. Eh, sa, sa bayan, nakapo.
Sa bayan, Boglo. Patay. <laughs> Ah, sabi pa rin Jason, nakipark lang sila rito kasi nga nakatumirik na yung motor niya. <laughs> Ito po ang simbahan ng San Juan.
Pagita nakakarana.
Hindi ba po, lubog. Ito mga tropa natin dito. Good morning. Logbo. Ito yung ano natin, fire truck. At tayo sa may ano, San Juan pa rin to eh. Ayan, umaambon-ambon pa. Patay. Dito may konting tubig. Ayun o, lubog. Tapos dito, may tubig sa gilid. Alright. Nakapu, hindi bote. O ayan, umaagos. O, sa drainage.
Vlogger, makakarating mabayan.
Hindi! Sarado. Ito, mga bibili ng tinapay natin dito. Ayan, lubog. Hi! Good morning! Ah, dito tayo pupunta. Abos! Nakapo, laki pala tubig. Ah, sa part na to, medyo malaki tubig ay na sasakyan. Ah, sa parte pa rin tayo sa San Juan. Ah, San Juan pa rin tayo. <laughs> Yari. Ako po. Ayan, pero nakakadaan dito. Ayan. Ito ang tubig dito. Kahit saan. Tubig everywhere. Ayan, oh, maagos pa dun. Tapos dito. Pau, inday. Ah, ito sa may Petron na to, Petron. Sarado pala Petron. Tapos dito, may tubig pa rin. Ito Santo Cristo na to eh. Ayan ang Rupina. Rupina Water World! <laughs> Ah, dito tayo. Ah, seven eleven lang tuyo. Ah, dito. Ah, ayan po ang ating uh, binab- binabagtas. Ah, lubog. Ayan, sa kalsada ay Boglo. Boglo, Boglo. Ah, ito po, kahabaan po ito ng uh, Santo Cristo. Ito ang simbahan ng Santo Cristo. Ayan, may tubig. Ayan, parang sa amin ganun, bus, Water World. Lubog. Parang naging isla tong Malolos. Ayan po. Ayan, mga nagbibilihan dito ng mga ulam-ulam. Ayan, paubos na yung ulam eh. Walang mabibilan eh. Tapos dito pa. Ayan, sa iskinita na to. Ayan, Boglo! <laughs> Boglo, Boglo! Ito pa. Oh! Yari. Ah, ito. Ah, pupunta tayo sa Atlag. Okay, itong parte na to ng ano, ng Atlag, walang ganang tubig. Ayan, ito mo, hanggang doon to sa pagkakit sa tulay siguro. Ah, dito rin sa Desta. Dito wala, pero sa loob niyan, siguradong may tubig. Ayan. Idol, good morning! <laughs> Ayan o, lubog. Ah, ito, may tubig na rito sa eskwelahan ng Atlag. Idol! Good morning!
Medyo humupa na ba sa atin?
Oo nga, mo pala konti, pero marami pa rin tubig. <laughs> Ah, ito na po, ayan. Naku po, Inday. Inday, Inday. Ah, ito po. Ito ang parte na to sa Atlag, oh. Boss. Ah, ito sa may Apugan. Medyo tuyo.
Pumasok sa bayan.
Ah.
Sa bayan nakakaraan.
Ah, ala, hindi. Lubog din bayan, lubog. San Juan pa lang eh. Ah, ito tayo sa Atlag. Sa tulay ng Atlag. Ayan, tropa natin dito. <laughs> Okay, akit tayong tulay ng Atlag. Ah, God bless! Ano ba, may rescue ba tayo? Ah, pamangkin ko to eh. Ah, ito tayo kila Idol, oh. Ah, mababa naman pala tubig.
Lubog kami rito. Ano, bahala pa kami.
Lubog, ah, yun ah. Okay, andito tayo sa tulay ng Atlag. Ay, medyo malakas naman ang agos pa baba. Kaso yung may mga parte pa rito, lubog. Ayan po, ang agos dito sa tulay ng Atlag. Ay, ah, ito yung kabila, oh. Ayan, yung papuntang Balayong. Tapos dito tayo sa Bagna. Okay. Welcome to Bagna. <laughs> Ito, kanto ng ano, kanto ng Talabahan. Idol, good morning. Ah, wala ng tubig, oh. Pero sa bahay, marami. <laughs> Okay, dito tayo. Bus! Ito yung mga nagtitinda natin dito. Pare, good morning! Ayan. Ito sa sulok. Ah, walang tubig. Tsaka yung ating masisipag na tindera dito. Hi! Good morning, Philippines! <laughs> Ayan tayo.
Apa. Okay, dito sa may kahabaan ng bagna, walang tubig. Pero siyempre sa mga gilid, meron sigurado yan. No? Yan. Ay, mga tindera natin, kaunti lang titinda yata ngayon. Yes. Very good. Tayo ng gulay. Dito, sa murang bilihan ng gulay. Ano, kamatis? Ayaw paabot. One, two. Ayan, kamatis. <laughs>
Alam,
Kala ko makikipagmarites na.
Ayan, pwede na kamatis.
Nahayaan kita.
Ganda nating mga, tin mga nagtitinda ng gulay.
Ayaw mo matawag na Madam Dali.
<laughs> Ah, dito. Siyempre, ito ang ating mga kalamansi.
Ha?
Buti may nabibilang pa.
Wala na ho ba akong repolyo riyan? Nandiyan lang ang repolyo ko.
Panic buying.
Last ball na yan.
Ayan. Ah, parang buli.
Meron na. thirty, forty, fifty. fifty to, madam. Opo. thirty, forty, fifty.
Ayan.
ten, forty.
Yun. Ang galing. Ang galing sa mat. <laughs>
Saan kita dyan? Doon.
Okay. Ate, congratulations. <laughs>
forty ba to? forty.
Ah, forty, forty.
Mayroon nga ako fifty.
Tayo. Idol Miliempo. Ayan, meron pa rito. Siyempre sa Manlola, oh, marami. Chong, good morning. Lola! Good morning, Philippines. Mano nga po? <laughs> Kailangan nga naman ayuda. Baka naman. <laughs> Yan po, masungit pa rin ang panahon. Kaya, lugi. Tayo kay Idol Bill tayo. O, ito sa may panasan. Ito, wala rin ganang tubig eh. Okay. Umupa na. Pero may mga gilid-gilid pa rin na siyempre may mga lubog pa rin dyan. Lalo na malapit sa palay sa ilog. Idol, good morning! Kuya. Okay na yun, oh. O, sige. Ayan po. Ayos na. Ah, pero marami pa nagtitinda ng mga gulay-gulay. Yes. Balik tayo sa papuntang Malolos. Aray go! Oh, box office ang tindahan nila, Idol. Marami bibili. <laughs> Good morning, Philippines! <laughs> Welcome to Idol! Bibili tayo siyempre ng langgonisang kalumpit.
Ayo.
Ah, marami pala dito si Idol ngayon, oh. Okay, shout out po!
Ay, shout out sa inyong lahat.
Yeah, mga suki natin dyan.
Keep safe sa biyahe sa baha.
Umu Oo nga, umuulan pa. <laughs> Ah, siyempre, andito tayo sa Panasan Fishport. Siyempre, andito na rin lang tayo. Ah, tuyo na sa Williamville. Ah, si Idol. Ah, ito ang kalagayan dito sa atin. Sa ilog.
Ayos. Idol, good morning! Ah, eto, halan. Ah, may dating na konti. Ikot lang tayo, ikot. Good morning, boss!
Sumalubong sa'yo, sabi ko, makakaraan ba? Sabi mo hindi.
Hindi, nakaraan ka ba?
Eh, wag
Kasama si Idol Ray. Ayan, ay kamusta ba sa Pamarawan?
Lubog na po kami lahat dyan.
Lubog na po, lumalangoy na po kami. <laughs> Lahat ng isda ngayon, mamaya lalaki pa tubig, ano?
Ah, lalong lulubog, lalo't malakas ang hangin ganyan at may anunsyo ng bagyo eh.
Oo nga, habagat pa, ano?
Oo.
Eh, gaano ba ang ano natin ngayon dun?
Eh, pagka lumusong kayo, gatuhod, mamaya gadibdib na.
Dahil four six ba ngayon? four three.
four three na lang siguro.
four three, four feet and three inches.
Pero may hangin eh, kaya malaki no ang tubig.
Oo nga, dahil tinutulak ng habagat, ano?
Ah, basta may hangin na ganyan, lalo lumalaki tubig.
Okay, tulungan niyo po kami. <laughs> Alam mo sa inyo, kayo na.
Ah, tayo tayo dyan.
<laughs> Um, to Parasan Fishport. Ito na ang kalagayan ng tubig natin kasi mababa pa eh. Ah, pero mababaw na yung tubig ngayon. Sa ngayon. Pero mamaya lalaki pa ng tubig, eh, four three. Dito na papuntang Atlag, papuntang Bagna. Yeah, mamaya lubugan na naman tayo dyan.
Tulak na hangin habagat.
<laughs> Itinutulak nga naman ngayon, malakas ang hangin eh. Kung papansinin niyo, ano, malakas ang hangin papunta rito sa atin. Kaya yung tubig, syempre, puro papunta sa atin. Dito sa Malolos. Yari. Eh, sabi ni Kuya Ray, ngayon, Kuya, tama ba? Ngayon, hanggang alas dose daw to. Tapos ang hupa nito, mga hapon pa. Kaya sana wag uh, sabayan pa ng ulan. Eh, ulan pa. Kaya, uh, lahat kayo stay safe dyan sa atin sa Malolos. Tsaka sa ibang lugar din, syempre. Ako kami. Shout out, Gab! <laughs> Ang uh, estado ng ating fishport, malinis ngayon. Wala pang dating eh. Okay, mga idol natin. Good morning, idol! Go! <laughs> Ayos. Okay, balik na tayo. Ayan po. Pupunta na tayo sa bandang bayan. <laughs> Yari. Ayan, madilim-dilim pa. Oh, mauulan na naman. Eh, ito ang bus. Oh, hop. Santo Cristo. Lubog. Oh, andun na pala yung tubig. Idol! Good morning! Oh, ayan na po. Parang mataas na tubig. Oh, bus. Umangat pa tubig, oh. Yari. Tingnan nyo naman. Tayo. Patay tayo dito. Puro lubog. Kahit saan, kamagdaan. Boglo. Ito na Santa Cristo. May tinapa pa. Boneless.
Ayan, tinapa, bumili tayo. Sila Ari Alex. Ayan po, lumulubog na uli. Malaki pa dilim. Nako po, inday. Oh, boss, patay tayo dyan. Ayan, tingnan nyo naman. Parang mataas na tubig. Eto, passable pa naman to, San Juan. Yari. Yari, yari. Ayan na. Nagdidilim na. Idol, good morning! Good morning! Ayan na. Ang haba na San Juan. Lubog. Ah, boss, tinapay, tinapay. Pila, pila, tinapay. Dito, uma umangat na na rin tubig. Paktay. Yari. <laughs> Pasok! <laughs> Ayan po, mga papasok yun eh. Kaya na si Kap, good morning! Ayan. Ah, ito. I-ex-cap natin yun. Ng San Juan. Dito. Ayan po. Dito kanina, malaki tubig. Ayan, yung mga motor mukhang titirik na. Malalim nga naman, idol. Ito mga katropax natin dito. Nagigiliran na kami. Oh. Yan po, lalakad tayo. Dito sa boundary. Boglu. O, ayan. Nakapo, hinday. Lakad. Alay lakad. <laughs> Ah, ano tayo kay Boss A C J C, Construction and Electrical Supply dito sa amin sa San Juan. Ah, si Idol kasama natin. Eh, ala na palang buhangin eh. Pag ano, tatambak ako eh. <laughs> Sayang lang nga naman.
Sayang lang, sayang.
Ayan oh. Boss, inabot ba? Malalim ano? Yari. Oh, matras daw. Idol, abutin ba?
Ayan po. four by four na. O, si Idol Sipag oh. Kahit baha, obra-obra. Tingnan niyo mga agos dito. Woo, isagos. Ito papunta tong Mindanao eh. Bus. Ito, lahat ng tubig papunta rin. <laughs> Welcome, kasama natin si Brad Norman.
Yeah.
Shoutout kami kay tatay. Andito kami sa San, San Juan. Ano ba, tumigil pa tayo? Hindi naman.
Hindi naman, hindi ko na tinuloy.
Hindi natin tuloy, pero yung mga maliliit. Lubog. Ayan o. Maambo na.
Sa gawin para saan?
Paktay! Ayan o. Ubus. Ano, nakapunta sa bayan. Pati sa bayan, lubog ano. Pati sa bayan ng Malolos, lubog. O, ito pa. Update, update! Sa ating mga tropa. Naamulan na. <laughs> Ayan po. Ubus! Ako kasama si Idol. Ano pangalan? Ano pangalan? Ano pangalan?
Rani.
Ah, si Rani. Shoutout kami sa...
Mga taga-Talaban.
Ah, Chatalaban. Apili...
Ingat-ingat tayo ha.
Oo nga naman. Apelido.
Liwanag.
Ah, mga liwanag dyan. Tropa natin liwanag. Shoutout. Eto kami. <laughs> Boglo. <laughs> Ay, syempre, kasama natin si Boss Yabot dito sa amin sa Panasan Construction. Baka may kailangan kayo. Nandito lang kayo sa Malolos. Kay Boss Yabot. Kakay kami. Yan. Shoutout sa pamilya namin, syempre. Ala pa si Idol eh. Busy. <laughs> Ah, si Tatay, si kami. Kumain na tayo dyan. Hi!
Ay!
Welcome to Bahamas!
Baka nasa Juan.
Baka nasa Nuwan. Mga kababare natin, oh. Hi! <laughs> Shout out kay Idol! Ayan. Ah, ito na po. Mukhang patas pa ng patas. <laughs> Ang ating water. Yan po, dahil high tide ngayon. Kanina walang tubig dito ngayon. Ayan na po, umaangat na uli yung tubig. Yari. Pangatlong balik na natin to eh. Kasi four three pa yung high tide ngayon eh. Kahit walang ulan. Ayan, malalim pa rin. Dito sa Atlag. Tagatlag, tagatlag. Po. Yee-hee. Okay, ito na Batcave. Ayan po ang ating uh, uh, lugar dito. Papunta tong sa amin na, sa Bagna. Waterworld. Morning! Ayan, maulan-ulan at syempre, yung mga idol natin lalakad sa baha. O, tingnan nyo naman. Boss, may tubig ba rito? Eh, mamaya, lalaki naman tubig. Yari. Ngayon, ala pang gaano. Pag sana umulan, ayan, umulan eh. Pino ulan, pino.
Okay, patay. Ah. Ayan, op. Ito, welcome to the Bukid. Bukid Street, Bagna. Diyan, morning. Ayan po, naka po, pino na. Malakas na. <laughs> Malakas na ulan. Tuyo pa. Hop. Hop, hop. Ayos. Medyo tuyo, tuyo. Naka po, lumalim na. Ang burak. Dire-diretso. Woo! Okay, sana po <laughs> nag-enjoy kayo sa ating lubog at umulan. Until next time na lang, uh, subscribe na kayo tsaka share nyo na yung video natin dito sa amin sa Malolos, Bulacan, Philippines. Bye-bye! Okay, sa lahat po ng mga syempre apektado ng ating uh, bagyong Carina, eh, kaukulang pag-iingat dahil nga sa ating uh, naranasan pagbabaha ngayon. Sana po ay pagpatnubayan pa tayo ng ating Panginoon. At syempre, keep safe and keep moving always. At syempre, sa mga bago sa channel natin, subscribe na kayo at hit nyo na yung notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng interesting videos. Uh, hanggang dito na lang. Till next time, keep safe and keep moving always. Bye-bye!